Ito yung pagkain namin.
Talaga.
Sarap po namin pagkain.
Kain na, kain na, guys. Tara na, kain na tayo, guys.
Hotdog.
Kain, kain.
May burger po. Ay, ano to?
Kain na tayo.
Burger po yan.
Palabok ako.
Isalad pa. Salad.
Asan na sila, no?
Jel! Saan ka, Jel?
Una,
Jel! Kuha ka na.
Nakaupo na yan. Nakaupo na. Hanap na. Nakaupo na.
Hinahanap-hanap kita.
Kain na kayo, guys. Hi, guys. Hindi mo walang tao dyan.
Sige, sige lang.
Wala. Sige.
Dali na, Ate Remy.
Mahanghang gusto ko. Asa sila, July?
Nagbili pa nga ng regalo nila. Kasi may order sa kanila kaya ano.
Ate Jem, mahanghang. Sana mahanghang.
Ha?
Susunod number na lang.
Oo.
Para pagkadating lang.
Ito, sa'yo. Wait sa kanya. Wait.
Ay, bigyan niyo siya. Oh, halika dito.
Jel, Jel.
Ha?
Ang sarap ng
Dati, pumunta siya dito. Talagang ganun. Nakakapayat kayo pa.
Wala na upuan dito. Ano na upuan? Dami upuan ah.
Ayan, pwede kayong umupo din doon, oh. Ayan po, mga busy na po sila. Ay, magpatugtog kayo Christmas song. Patugtog kayo Christmas song. Merry, Merry Christmas. Merry, Merry Christmas.
And a Happy New Year.
Yan po, ang dami handa.
Ate Je,
Walang kanin!
Kanin daw.
Talaga na Pinoy. Andun sa rice cooker ang kanin. <laughs> Dalhin mo na lang dito yung rice ko, yung ano.
Dali na, Ate Je.
Sige.
Pwede na buksan natin? Hindi pwede. Bawal.
Hoy, tira nyo sa kanila yung isang ano. Buksan nyo yan, pero itira nyo sa kanila yung isang kuan. Wala na ilalakas yan?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Tayo.
Oh, what fun. <laughs>
Oh, isa-isang bahay pa.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.
Ayun, si Jollibee. Asa? Jollibee? Oy!
Wala nang diet.
Bawal ang diet for today.
Bawal diet.
Wala kutsara. Mamaya na. Diet, diet. Kamayin na daw, kamay. Labo. Saan na ginaday? Para tamis.
Ate Gemma, dali.
Sige.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Itira nyo yung isang plate sa kanila, ah. Sa nagdala.
Kain pa para makatikim din.
Now the ground is white, so throw it warm and young. Take the girls tonight and sing a sleighing song. Just get up on that nag, 240 for his speed. Then hitch you to an open sleigh, crack, you'll take the lead.
Ay, may mga pan din, oh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse
Tigwa! Oy! Tigwa!
Sarap ng adobo.
Kain na, kain na.
Meron ako mga. Kain na, Gemma.
Oo, sige. May burger din tayo dito, tsaka hotdog.
Yan adobo.
Ano yan?
Lechon paksiw.
Paksiw.
Oh. Well, hindi ko na dinamihan yung suka. Ang belbel.
Yan mga sarap.
Ngayon lang to.
Oo. Dami naming handa, guys. Tingnan mo. May salad pa kami, oh. May salad. May burger. May hotdog.
Tuyot na tuyot yung hotdog. Parang gamit na gamit.
Ay, huwag na silang bumili ng ano. Sabihin ko, huwag na silang bumili ng tasty. May tinapay pa, oh.
Kain ka na,
Oo.
Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. So bring it right here. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. So bring it right here. Good tidings we bring to you and your Good tidings for Christmas.
Jima! Lamlam na, te!
We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy
Buti sumama si ano, Rio, buti sumama si Christine.
Kasama ko.
Hindi man pwede isama yung dalawa.
Ano yun, marites.
Bawal marites.
Sabi ni Taba, hindi kami sasama amo kasi puro, puro yung Pinay.
Kahit saan may live. Ano? Patay kayo, nasa YouTube na kayo.
Oh, dyan tayo sa pacha-pacha.
Ah, pacha, pacha, pacha na lang.
Sige, papapacha-pacha na lang tayo. Pacha na lang tayo. I can take my...
Sana pila, magkain
Ice cream yan. Wala pa sina ano nga eh, sina July pa.
Ayun o, sa'yo to na.
Bagay pala kayo, girl.
Ngayon mo lang nalaman. Ngayon mo lang nalaman.
Oh, nang-agaw pa ng partner.
Kami di ba lang mag-video sa akin?
Dito tayo sa gitna! Dito tayo sa gitna!
Alam niyo na! Alam niyo na ang pangyayari.
Ano naman to? Hindi naman to
Ay, yung mga kapatid. Dancing song ng mga kapatid.
But if you feel like I feel,
Meron din doon, no?
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Kasi discipline natin.
Nag-video ako! Nag-video!
Kahit ganyan yung ipit niyan, feel na feel niya yan.
Bring me down,
Nakahilo. Nahilo. Nahilo na.
Pero kaya ko na
Si Kuya, kaya
Galing ni Kuya sumayaw.
Ganyan-ganyan si tatay pag sumayaw.
Ah. Te, anong, sino?
Ah, alin?
Ha? Ah, turo ko mamaya sa'yo.
Ako.
Adto ang adto.
Ayun, naka-green, no? Maliit, no? Babae na.
Oo, si ano?
Yung ano ni, ano no? Si ano no? Ang ano ni,
Ay, nakaitim.